Naghihintay na lang ng hudyat para magkainan. Ayun, ito na hinihintay. Ito na ang hudyat para magsimula ng ating kainan. Yon! So, ganap ngayon dito, magkakaroon tayo ng isang boodle fight. So, nakaset up na yung table natin. Meron na tayong mga kanin, soft drinks. Yung ulam parating na. Ay, ito pala. Naka-plastic. Yo, buksan mo nga yan, oh. Pakita mo nga yung ano natin. Wow! Lechon manok. Lechon manok. So, limang lechon manok yung pinabili ni Sir Jepoy para sa ating masarap na tanghalian. So, ayan na, nakapwesto na yung ating mga kagrupo, yung team. Ayun. Naghihintay na lang ng hudyat para magkainan. Ayun, ito na hinihintay. Ito na ang hudyat para magsimula ng ating kainan. Yon! May sabaw. O, attack! Attack mga team. Attack. Yung ice cream sa aking cake, i-ready na. Yon, oh.
Wow.
O sige, ano, bahala ka na dyan. <laughs> Oh, <laughs> kain lang, kain lang. Okay, kain lang kayo. Pablo at ni Sir Jepoy yan.
Wow.
Yan. Hello. So, ayan na. Bakbakan na tayo. Bakbakan na sila dyan. Bakbakan na ng kain. Kalit-kalit muna tayo dyan kasi siyempre, kainan na eh. What? Sige, kuha lang kayo. Ayun. Picture daw muna, picture. Sige, picture muna tayo, picture. Eh, tingin muna, tingin. Picture muna tayo, picture. Pipicture si Sir Jepoy. Yon. O, Jo, ano, ano ka na, Jo? Ah, ayos ah. Oy, waki-waki. Jojo. Ay, pabida si Jojo. <laughs> Waki-waki. Yon, ayos na. O, ikaw naman. O, sige. Pa-picture din si Sir Jepoy. Yon, umakbay pa. Umakbay pa si Sir Jepoy.
Yun, okay, okay. Sige, tuloy lang yung kain. Sige, tuloy yung kain. Kain lang. Banat lang. Banat lang ng kain. Oy, si Kuya Richard, oh. Ay, si Kuya Richard. Kararating lang. Sige, Kuya Richard, kain ka na dyan. Kumuha ka na ng pagkain dyan. Ang dami. Limang buong manok yan. Binili ni Sir Jepoy para sa masarap na tanghalian. Ayos. Masarap ng kain.